Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Junji, twenty-eight anyos, ulitaw, nagpuyo sa Iligan City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa low level sa akong sodium. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang nakabantay ko nga pirmi ko nga dehydrated. Unya, murag ganahan ko nga masigig kaon og parat. Ingon ini ang mga panghitabo. Ah.
Ah!
Ah. <clears throat>
Grabihan mo kahingin mo tubig ba yun?
Lagi bay? Ambot ba murag magug kanang uhawon pirmi?
Mo ba? Ah, pero mayo sila bay. Kay butante ba ang tubig sa lawas? Aw gani, usahay, di ka butog. Walo ka basong tubig ako mainom kada adlaw eh.
Hmm, ya, pero kung ilimnon nga makahubog,
Ah, <laughs> sobra pa sa walo ka litro. <laughs>
<laughs> as kang buguya gini mo eh.
Yan saan? Inom taron?
Ay, paas na sa ko eh. Nibaw na ka. Di man ko moinom og way okasyon. Nya, mauli na sa ko kay nakasaad ko sa kumama nga adto ko dito manihapon sa bahay. Sa gunson man gud ang mga imbitasyon gud. Inig human sa trabaho gud bay.
Mhm.
Unya, wala sa ko makadungan nila sa panihapon.
Ah, sige, sige bay. Sunod na lang.
Hike ta taod-taod, Noy. Pasingot ba?
Oy, unsa? Uy, dili na maayo, oy. Human ninyo kaon, mag-hike mo.
Mama sad, uy. Siyempre good magpataod-taod pasan man, no.
Oh, lagi.
Ay, kuan day, ikaw lang day. Di man ko mulahutay ana dayo eh. Dali raman kay ko nga kapuyon. Basta ingon ana, magluya day akong lawas.
Unsa man na, Noy, uy. Kuwang gitingali ka sa exercise, Noy, maong dali kayo ka maluya.
Basin pod. Aw, exercise lang ko gamay dinhi sa ato gud. Di lang kumuban nimo day ha, og hike.
Mm. Ikaw may nagluto aning itlog, Junji?
O ma.
Um. Mm. Uy! Sama ni...
Ma?
Sama ni Junji? Uy, kaparat ba ning itlog, ah?
Sakto ra man gud.
Unsay sakto ra? <coughs> Ah, ay, sakto ra na nimo nga nakaubo man gani ko sa kaparat, oh.
Sakto naman ko sa timpla ma.
Nanayabag na. Dili gyud hinuon maayo pagkatimplaha, Junji. Sobraan ras kaparat, uy. Nausab gud taon na imong taste buds, uy.
Ma.
Sige, balik sa C R.
Noy, nangluspad lagi ka.
Mo ba day?
Mm.
Sa amang ko nga, kapila naman ko sige balik sa C R eh.
Uy, pag-inom sige og tubig, Noy, uy. Basin ma-dehydrate ka, ana.
Lagi day.
Tambal man. Imna ng tambal aron sigurado.
Sige ma. Pirmi man kong kapoy. Sakto man takos pahuway pirmi. Ay, duka eh. Matuog lang sa ko eh.
Unsa man ka, Junji? Sige man ta kag kaon pero sa akong tan-aw nimo ron, mura man kag nihugo.
Wasad bitaw ko makasabot na ako, ma. Kabantay bitaw ko nga mura ko migamay kay ako mga karsones nang luwag na.
Mao ba? Pag-inom ko ng vitamins B kay basin og mao na'y nakuwang nimo.
Unsa may imnon, ma?
Unsa ba ka? Nakay sakit?
Ha? Ano nakaingon man ka bay?
Kabantay mo siyang panit ko. Uro ng lagom.
O, unsa bay?
Recorded by Splander Gaming.
Wagi ko makasabot sa akong kaugalingon. Sakto man unta kog pahuway og kaon. Miinom sa kog vitamins. Pero wa ko makaibaw ngano nga perming kapoy ang akong lawas. Ug bisan hinginom kog tubig, mura kog perming dehydrated. Usahay sab, grabe ang akong crave sa parat. Gusto ko nga mukaon og mga parat. Hangtod nga dunay kausa nga mibikog ang akong tibuok lawas. Ug unya, ma! Tabang ma! Eh, ay, ma!
Junji? Junji! Oh, nasa man ka?
Eh, mibikog ang tibuok na akong lawas, ma!
Ha?
Ah!
Uy!
Kay, sakit kaayo tabang!
Junji! Ginoo ko!
Ah!
Kinahanglan ka madala sa ospital na!
Okay ra man ka.
Unsa, Dok?
Mao na, wa mami nakita ka sakit nimo. Okay ra gyud.
Unsa, Dok?
Ani anak, kumusta naman ang imong gibati?
Ni ama, murag hinay-hinay na nga naka-recover ang akong lawas.
Pagsulti gyud ha, kung naa kay gipamati, aron madala ka dayon namo sa ospital.
Oh, oh ma.
Oh, na sige. Bangon na. Bangon na diha aron makakaon ka na.
Oh, ngano nagtimi-timi man ka? Wa ka ganahi sa akong giluto?
Ambot lang, ma. Ah, mura man ko gikabuhi.
Ha?
Ah, ah, mura usa ka nga akong gipangkaon.
Unsa? Oy! Junji! Junji, naunsa man ka?
Ma, ipa-ospital na lang ka na nato si Manoy. Luspad naman kay na siya.
Oh.
Tingali na dehydrate na na.
Mao lagi. Ah, na sige be, pagtawag dito taxi. Dad-on ta siya sa ospital.
Um, kinahanglan siyang i-admit.
Ha? Kay, kay ngano man diay, Dok?
Uh, low kaayo ang level sa iyang sodium.
Oh, unsa, Dok?
Matod sa doktor nga low kuno ang level sa akong sodium. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Posible ka mao nga gusto kay kog parat tungod sa kaubos sa akong sodium? Mag-usa na man gud ko ka semana pero wa pa sila'y update kung unsa gyud sakit nako. Unsa man kay hinungdan ini? Duna ka ko'y laing sakit? Ikaduhang pangutana. Pirmi ko mga maka-feel og sobrang kakapoy, bisag sakto ko sa pahuway, o bisag gani sakto sad ko sa kaon. Kalit lang ko nga mihugo. Unsa man gyud kadi ay kining akong gibati? Duna kani koneksyon sa low level sa akong sodium? Ikatulong pangutana. Katong kalit lang nga mibikog ang tibuok nako lawas. Sa dihang nagpa-check up ko, ngano nakaingon man ang doktor nga okay ra kuno ko? Posible ka nga nasayop ang unang doktor ato? Ikaupat og katapusan. Posible ka nga Addison's disease ning ako ah? Ako man gud ni nga gi research unya tanang symptoms nga akong na experience kay parehas gyud sa Addison's disease. Kung husto man ang ako pagduda, delikado ba ni? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Junji.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Anya na sab ako si Doktor Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist og uh, mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magtatampo karong adlaw mao kini si Junji, twenty-eight years old, single, taga Iligan City. Ah, may tungod kini punto medikal kay mag-cramps kuno siya, kulang ba siya og sodium. Sumayang pagpaminaw sa mga Goso family diya sa Tibanga, Iligan City, mga Digracia family diya sa Iligan City, no? Tang salamat day ka kaayo sa inyong paghatag nako marang batlong gipadanyo dugay ng panahon atong uh, pag uh, pag uh, hatod nato sa iyang lubnganan ni uh, kong amigo nga na, nauna na sa ato, no, si Doktor Bismondo Boy de Gracia, no? Ako tong amigo nga doktor dito sa Manila nya medical problem malay ikuha na sa Ginoo. So nga de Gracia family sa Tibanga, Iligan City ug mga Goso family, mayong pagpaminaw. So the same is true ni diya sa Konsolasyon, eh, nila John, ni, ni is, mga Estrera, mga Bernales, isa pa man o, na akong listahan sa akong i-greet ay uh, Francisco Sabalo diya sa Kanangkaan, Sugod sa Leyte, Domingo Ubos, Santa Cruz, Idna Samako, San Juan, Lolita Falcon, Pandan, Bernadette Seron, Paulina Tilin, Kapitan Clay Napalan diya sa Tampong. <laughs> Musta naman mo diya? Uh, Gao uh, Asiro, nga Salar, uh, Doctor Vic Makopya, Sigales family, mga Kutanda family, Palangka family, maayong pagpaminaw ninyo diya sa Sugod, Southern Leyte, no? Musta naman diya sa ato, no? Uh, nagko kauli kay wa na ko'y pamilite. <laughs> Bitaw grabe kayo ang akong ang akong uh, schedule, maglisod ko uh, di basta-basta maka oh, dili gyud ko basta-basta makauli lang, no? So going back to our sender, uh, si Junji, punto medical, no? Unang pangutana, posible kaha maong nag-crave kog parat tungod sa ka-low sa level sa akong sodium? Low uh, level sa iyang sodium tawagan niya. May usa naman gud kasimana nga may usa naman kas, kasimana pero wala pa sila update kung unsa po'y sakit nako. Uh, so nagpa-check up na ni siya, unya wala pa'y update kung unsay sakit gyud niya. Uh, unsa may hinungdan ani, duna ko'y laing sakit? Actually, uh, uh, Junji, no, kung naka sa naa ta sa hospital setting, ang akong buhaton ani is taga mag-order ko ko og laboratory workup including uh, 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 C B C, urinalysis, ug unsa pa man diay mga mga laboratory workup. May ma, masuta nato kung pila man ang level sa imong uh, sodium, potassium, uh, calcium, unsa pa man diha nga mga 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 vitamins, no? Eh kung kulang ta og calcium nga makuha nato sa mga dairy dairy products, no? Milk, pwede nato makuha sa, sa soybeans, pwede nato makuha ni siya sa mga beans, isda. Ang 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 uh, ang uh, kini magong uh, sodium, importante ni siya kaayo, no? Ngani kaning dextrose nga gi, gi-hook sa mga pasyente diya sa ospital na na siya saline solution, which means sodium. Kining carbonate salt lang gyapon ni siya nga ma-dissolve ni siya sa tubig. Importante po ni siya kayo kay maka-help ni siya sa blood flow o maka maka-enhance sa pag-utilize atong hormones sa mga vital organs sa atong lawas, no? Kung taas kag uh, acid pananglitan, naatay mga tambal nga ma-recommend nato. So, kung mahinumduman nga mga antacid, Maalox, Mylanta, kini mga unsa pa man mga maoras na ako <laughs> mahinumduman. Maalox, Mylanta, uh, butog na pa ba'y tagamit karon, no? No, wag naman kayo ikuan. Sunod nga pangutana, pirmi kong kapil og sobrang kapoy bisag sakto kos pahuway ug bisag sakto sad kos kaon. Kalit lang kong nihuno nihugo unsa man gud kaha diay ning akong gibati. Duna kaha ni koneksyon sa low level sa akong sodium. Dili lang low level sa sodium, kundi low level sa uban nga mga electrolyte sa imong lawas, potassium, magnesium, calcium, sodium. So, para matubag ning imong pangutana, Uh, Junji, no? Taga Iligan City man ka, na may dako ang hospital diha sa Iligan, no? Magpa-laboratory workup ka. Kung ang resulta sa laboratory workup, magdepende po diha ang i, i kuan sa sa kuan kaning uh, doktor, no? Naatay mga synthetic or rather uh, prepared na nga mga vitamin preparation. Pero balikon ako sa makausapan, makuha naman nato sa mga pagkaon. Like for example, kining uh, magnesium, calcium, makuha nato ni sa green leafy vegetables, mga beans, sa sa rice na ni siya, sa na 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 ani siya inonta electrolyte content, no? Okay, so sunod nga concern. Katong kalit lang nagcramp buok na kong lawas sa dihang nagpa-check up ko. Nganong nakaingon man ang doktor nga okay ra ko? Posible ka nga masayop ang unang doktor nako. Well, in fairness to that doctor, clinical finding lang yang gingon nga okay lang ka, no? Pero akong ikasuggest nga mas maayo na kay laboratory workup. Sagaran magud sa mag-cramps, kulang na siya og potassium. Mamibitaw ng mga tennis player, makita ka magdula while in the middle of the game, mukaon og saging kay rich in potassium na siya. Unya, easily digestible, maka, makatabang nga dili ka mag-cramps, no? Samtang ang imong mga muscles pirming naga-work tungod kay grabe ang imong trabaho o imong pag-ehersisyo. Sunod nga pangutana, posible kaha nga Addison's disease ning akong sakit? Common good ang nag-research og kanang symptoms nga akong na-exercise nga na-experience kay parehas nag-Addison's disease. Kung husto man ang akong pagduda, delikado ba ni? Well, Addison's disease, uh, usa ni siya sa mga uh, concern lagi sa mga internal medicine doctors. Uh, sa makausa pa, going back to my original uh, tam anang uh, tubag sa imong mga pangutana, ma-confirm ni siya through laboratory workup. Dili lang Addison's disease ang mo present og mga symptoms para na ining imong gipanghinganlan, kundi daghan pang mga klaseng uh, medical problem nga mo presentar og more or less the same signs and symptoms. Okay? So wala ko mo sa mo submit ka diya sa Iligan City og laboratory workup, complete blood count, daghan kay makuha ng impormasyon og uh, uban pang mga laboratory workup nga gaga orderon paghimuon sa internal medicine doctor. So hinaut nakasabot ka sa kong speaker nimo Junji diya sa Iligan City. Regards ninyong tanan diya og uh, hangtod sa sunod higayon. Thank you very much sa makanunay pagpaminaw dinhi sa atong programa sa R M N. Daghan kay tag uh, suking tigpaminaw all over the world, no? Ug uh, taas kay tag rating dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, assalamualaikum sa atong mga brothers and sisters diya sa Marawi, diya sa uh, A R M area. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!
Recorded by Splander Gaming.
Handumanan sa usa ka awit.
Adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Bren. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Paubaya.
Recorded by X Thunder Gaming.
Ay, may gayon kay nasayo-sayo ko ron. Mangita lang sa ko kay istambayan din sa eskwelahan kay layo pang oras klase.
Hoy, ikaw.
Oh,
Mga taning akong project. Kung dili ka gusto masakitan.
eh, kinsa man na?
Tingog dayon. Gusto ka masakitan?
Oo. Oo, sige na.
Diba?
Buhaton ako.
Si Dave man na. Ang hambugero din sa eskwelahan. Adtuon ako.
Unsa man? Paduol man ka. Apil ka?
Buhi na siya. Babaeng dako niya. Ikwilyuhan nimo.
Uy, ikaw ba? Ayaw pag-apil-apil din ha?
Kaya nga naman, nagtuo ka nga nahadlok ko sa imong pagkahambog? Ha?
Yoy! Giruwa ako di mo gud.
O sige, hamag. Aron kong magkagubo ta dinhi. Mangutana sila naunsa ta. Tan-aw to di ba may bawaan sa prinsipal ng kabuang nimo? Huh.
Mo ba? Wa pa tumawan ha?
Thank you, ha.
Uy, kaso eh. Huwag sa sunod ha. Eh, kadlok. Sumbong yun kung ibuli ka.
Oh.
Ato di, ako di si Brin. Ikaw?
Rona. <laughs> Kinsay magdahom. Akong kaning saver sa una. Uyab na diay nako karon.
Naluoy na mong nimo gud.
Ngano gud?
Ang ang. Feel man ako nga, naibog gyud ka na ako. Mong, nanguyab na lang ko.
Wow! <laughs> Oh, ingna hinuon. Nga nakakaught gyud ko sa imong attention that time. Maong imo kong gisave.
<laughs> Gusto na. <laughs> Bitaw Rona. Buhaton gyud nako ang tanan aron malipay ka. Ingon ana ti ka kamahal. Hmm?
Mahal sad kaayo tika, Bren.
Bye, Bren. Pasensya na kay sa una, ha. Unta, kalimtan lang to nato.
Okay ra to bay Dave boy. Saon mga bata pa sa dado. Ang importante nga mature na ta ug nakat-on na ta sa atong mga sayop.
Mao gid, bay. <laughs> Daghana bitaw na kog kabuang sa una, eh.
Unsa? Palargahon sa imong auntie dito sa gawas?
Oh, Bren. Gusto siya nga adto ko mag-nurse didto.
Rona, unya ako.
Ayaw kabalaka. Magsige ra ko tawag sa messenger.
Rona,
Bren, isaad na ako. Dili ko mangitag lain didto. Mahal kaayo tika.
mahal sad kaayo ka, Rona.
Recorded by X Thunder Gaming.
Salamat bay Dave nga nakikita ka nako ron. Nangita lang gyud kog akong makauban nun eh.
Oh, may gani kay wa ko'y trabaho karon. Kumusta naman mo sa Rona?
Perming busy eh. Tagsa na lang kay kayo may magka-chat gud.
Uy, delikado.
Ha?
Ako pa nimo. Maglingaw-lingaw ta.
Naglingaw-lingaw na bitaw taron.
Lahi nga lingaw ang akong pasabot.
Ha?
Hi, sir.
Oh, bay Dave, anong naamata din eh?
Para malingaw ka. Unsa man? Ganahan ka mo kuha na. Hmm? Tres mil ra na.
Bay Dave, dili ko eh.
Suway lang gud. Yeah. Aron safe ka. Pagkondom.
Oh, Dave.
Oh. Mm.
<laughs> Okay ra, sir?
Okay kayo.
Mupatong na ko nimo, ha?
Oh, ah, ah.
Oh.
Mm, labaras akong uwi. Eh. Uh, nahubog gyud ko da. Oh. Yun na. Ang akong cellphone. Lah. Kadag-kadag message ni Rona na ako gabi eh. Oh. Tawagi ko kung mata na ka. Oh, tawagan ako si Rona. Um, Ron.
Di man di kagabi eh. Wa gyud ka mo chat nako. Nag-chat kong mama nimo pero maisulti niya nga naglaag daw ka kauban si Dave.
Ah, oh, oh, babe.
Mao ba? Babe, next time, pagsulti sad kung asa ka. Aron dili sad ko mabalaka.
Sorry kay babe, ha.
Napaylayo na gani ko nimo.
<laughs> Sorry kayo. Uh, unsaon man gud nga nahubog na ko gabi gud. Mong wa na ko makachat nimo. Pero next time di na gito mausab. Saad na ko nimo. Abi nimo gimingaw na kay ko nimo.
Agwanta lang sa gyud ta ha. Pila ra may dagan sa usa ka tuig ba? Makauli ra ko. Ug magkita ra unya ta.
I love you.
I love you too, Bren.
Paita eh.
Unsa? Mikontak nimo ang babae nga magpahilabot siya nimo bisag dili ka mobayad.
Mao lagi. Bay di paita eh.
Nya, tiyaman, go ka.
Uy, depende ani uy.
Agoy. Ganahan tingali siya nimo.
Oh, uy. Kadaghan kong imno nun. Mahurot ka ani nato.
<laughs> Ganahan ko nga maghubog una ta before ta magbuhat og milagro.
Oh, sige. Mas maayo tuod. Ah, shit. Kalami nimo. Mm. Oh, hanggaw. Wa naman ko mahibaw kung giunsa na ko pagpauli dinhi sa amo gabi eh. Nahubog gyud ko na. Oh, kadiyot. Kadiyot lang ha. Nagamit pa ko protection gabi eh. Ibahak na.
Wa na ko mokontak ba yoy?
Mao ba? Nga naman.
Di na ko bay. Hapit na muuli si Rona. Kinahanglan nga magtarong na ko.
Bay Bren.
Babe, babe, I miss you.
Babe, babe, I miss you too. Mm, ah, babe.
<laughs> Kumusta?
Iyang gimingaw na kay ko nimo. Ikaw?
Mas gimingaw ko nimo. Ay, dali. Naa ko'y mga pasalubong nimo.
Bay, pasensya na ha. Nakibaw tong babae sa Facebook account ni Kuan Rona. Napugos ko sa paghatag kay murag naglikay kuno kaniya.
Unsa?
Oh. Gipasabot man gud nako nga naa kay uyab. Unya mao din to. Namugos gyud siya nga mangayo siya account sa imong uyab. Kay pahibaw niya nga mabdo siya.
Unsa?
<laughs> Mao din nagibuhat nimo dinhi samtang wa ko.
Rona, Rona, babe. Bayaran to siya. Dili sa sigura, sigurado nga ako ba ang amahan adto?
Ikaw man ang amahan o dili. Magpabilin gihapon ang tinuod nga nagbinuang ka nako.
Oh,
Wa ko magdahom nga pasakitan ko nimo ingon ani, Bren.
babe.
Sakit kaayo. Mao magbuwag ta.
Oh, Rona.
Saan nagsimulang magbago ang lahat?
Nagkabuwag gyud ming Rona. Nilarga siya balik sa laing nasod nga wa na gyud magpakita pa nako. Di na sa nako makontak kay gi-block naman ko niya. O gidawat lang sad nako kay dako man gyud ang akong saa niya. Og bahin sa babae nga katong akong giabangan, wa ko mahibaw kung ako ba gyud ang amahan ni adto. Pero ako na lang nahibaw-an nga gipakuha daw niya ang bata. Og karon nakabalita ko nga naa nay uyab si Rona didto sa laing nasod nga Pinoy rasad. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. R M N.
Recorded by X Thunder Gaming.
Mao kadto mga higalan, kaagi ni Bren nga taga-Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-ulahan, Paubaya.
At kung masaya.